Hello mga ka-wonder! Nasa airport kami today. At uh, where are we going?
Manila.
Manila!
So first time nilang sumakay ng eroplano ngayon. Kaya samahan nyo kami sa aming journey. Let's go!
Let's go.
Go, tara, let's! Hi! So, nandito na po kami sa loob ng airport. Ito po ang aming pamangkin. Isa walang tulog, ang isa na late ng gising. Ito kami dalawa. Hi! We're going back to Manila.
Happy yarn? What's the feeling?
Okay lang. Or nagbus good?
Excited ka?
Yes.
Hindi marag to, lilipad tayo. Yee! Just landed. Nasa Manila na ang dalawang batang are. Hello!
Kitang na umuwi.
Saan punta natin?
Venice, Grand Canal.
Mabilis tayo ngayon.
Ito muna tayo.
Nandito kami ngayon sa Venice Grand Central? Grand Canyon. Ano to?
Grand Canyon Central tayo.
Ah, ay Grand Canal.
Kanal.
<laughs> Venice Grand Canal dito sa may Taguig. So maya-maya pupunta kaming, alam mo saan tayo pupunta?
B G C.
Yeah, B G C.
Pagod na ang mga person. Nag-shopping na nga po sila.
Hi! We're going to Wawa!
Owa.
Nandito na kami sa M O A. First time nilang dalawa dito, kaya itutour namin sila. There you go.
Let's go, mga
Ayan mga ka-wonder, nakauwi na kami. Sobrang pagod, alas nuwebe na ng gabi. So kanina, dumating kami dito sa Manila, alas diyes ng umaga. Diretso kami sa Taguig. Tas tuloy-tuloy na. Pagkatapos namin sa Venice Grand Canal, dumiretso kaming B G C, dumiretso kaming Baclaran, dumiretso kaming M O A. Tas ngayon nakauwi na kami. Andito kami ngayon sa ano, C, ano tawag sa condo na ito? C Residence. Walking distance lang sa M O A. Ah, late na, so matutulog na kami. Sobrang pagod na. See you again tomorrow, ka-wonder. Abangan nyo ang part two!